Yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat, kaibigan ni Liza Soberano, na si Mickey C, nagbahagi ng latest photos nila, ni Liza Soberano, sa South Korea. Kasama ang mga backup singer, ng Aegis, samantala, kasama ng Queen of the Hill, ang Glam Mamas, sa Milan, Italy. Ayon pa sa mga fans, excited na sila makita si Hopi na nagniningning, sa Milan. Kaya aabangan natin guys, ang ganap kay Hopi, sa Milan, Italy. Samantala, ang cute ni Hopi dito, sa outfit niya, pang office girl, ang dating, na in-update ng Lazy Mersoul dot S A. Mga hindi nakakaalam, ito ang ugali ng LizQuen, na tiyak na kagigiliwan ninyo, mga LizQuen fans, malapit na malapit ang puso ng LizQuen couple, sa mga bata, aliw na aliw sila sa pag-aalaga dito, obvious na malapit ang puso nila sa mga ito, parehas silang magiliw at maalaga, someday, magiging maalagang mommy at daddy ang LizQuen couple. Hanggang sa muli, salamat sa suporta.